Ayun. Oh, tingnan nyo mga idol. Takot pala siya dito sa kuan, sa garong, sa alamid. Ayan. Oh, ayun na. Tak. Hmm. Kainin natin. Sayang si <laughs> sayang si kuan mga idol, si Saro. Big. Oh, magandang hapon sa inyo mga idol. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa forty-five thousand subscriber natin. So bale mga idol, sa episode na to, so papakainin natin si Wacky, si Bagwis, tsaka si Alamid natin. So andito na agad si Wacky, oh. Ayan, bali papakain natin mga idol ito. Kasi walang isda mga idol. Papakain ko sana si Kuan. Kaninang umaga napakain ko si Bagwis isda. Pero ngayong hapon wala. So ngayon, ayan, mamon. Bale mga idol, kumakain naman talaga ng kuan to si si Bagwis ng tinapay. Kasi nasanay siguro to nung unang nag-alaga sa kanya, nung maliit pa siguro siya, tinapay yung pinapakain sa kanya. <clears throat> Kaya nasanay. Nung trinay ko dito nga, so kumakain naman talaga. So si Kuan pala mga idol, si Musang natin o Alamid. So walang pangalan to. Ano kaya magandang pangalan nito mga idol? Wala pang pangalan. Pero ito mga idol, to-turnover talaga natin to sa D N R. Ang hindi lang natin ma-turnover sa D N R si Wacky lang talaga. Kasi okay si Wacky dito, malaya si Wacky dito sa amin. So ayan, kung makita nyo, lipad lang ng lipad. So mga tatawagin natin, pupunta yan dito. Kasi papakainin natin. So pagkatapos natin mapakain si Wacky, ayun, papakita ko sa inyo yung bagong kulungan. Bali, linipat ko na ang bagong kulungan si Musang natin. So ito, papakainin natin si Wacky. Ayan. Ak, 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 ak. Oh, ak, ak. Oh. Oh. Piyak. Ak, ak. Ak. Takot si Wacky ah. Ano kayang kinatatakutan ni Wacky? Ak, ak, oh. Ak. Ak. Dali, ano? Oh. Wacky. Ah, takot pala siya dito sa kuan, sa garong, sa alamid. Ayan. Oh, ayun na. Takot pala siya mga idol sa alamid.
Takot si Wacky sa alamid kaya ayaw niyang pumunta dito sa akin. Ayun mga idol, nandun na si Wacky oh. Ayun oh, ayun. May patay na kayo mito. Oo, ayan. So ito na yung bago nating kulungan, bagong kulungan ni Musang. Ayan mga idol. So dito ko siya linagay sa labas para medyo makuha naman siya kasi napakainit doon. So ayan siya oh. Ayan. Bale, lagyan ko siya ng higaan niya yan dyan mga idol. Pero nakuhaan ko, doon siya, doon siya natutulog sa taas oh. Yan. Doon siya sa taas natutulog yan, diyan. Dati, diyan siya natutulog. Nung natuklasan niya na parang mayroon yung matutulugan doon sa taas, doon siya sa taas. Ayan. Hmm. Kainin natin. So, ayun mga idol, binigyan ko na siya ng isa. Oh. Yan, kaunti. So, hindi pa niya kinain kasi busog na din to kanina. Ayan. So, saging sana mga idol. Paborito niya talaga saging, kaso nga lang wala. Nagpabila ko doon sa kuan, wala. Walang saging. Hmm. So, lalagay na lang natin dito mga idol para kainin niya na yan. Si kuan na lang, ito na lang. Kay bagwis na lang. So ayun mga idol, wala na dito. Kinuha niya na mga idol. Oh. Ayan, kinain niya na. Oh. Hmm. Kinain niya na. So ito naman yung tubigan niya mga idol. Oh. So ayan. Bukasan ko dito para paglinis madali. So bubuksan ko lang dito. Release yung tubig. So ko sara na naman, lalagyan na naman ng tubig. So ayan. Siguro mga idol, pag na-turn over ko si Bagwis sa kuan, sabay ko na din tong si Musang. So itatawag ko na rin kung pwede ko ding itry itong pakawalan na lang dito. Pag medyo malaki-laki na talaga siya, pag medyo kaya niya na sa kaya niya nang kaya niya nang mabuhay mag-isa, pwede natin itong i-release. Kasi dito banda sa amin, meron namang mga nakita ko na ganyan. Mailap nga lang. Sa gabi mo lang makikita.
Sa gabi mo ma kwanto, aktibo kasi sa gabi yung yung alamid. So ito, last na to kay kwanto. Papakain natin to kay Bagwis. Mamaya papakita ko pala sa inyo si kuan mga idol, si Ramon. Yung baboy natin na na binig, yung binigay sa atin na baboy na inalagaan ko, yung kapapanganak lang binigay sa akin. Ngayon malaki na. So si kuan pala mga idol, si Saro, yung kambing na binigay din sa atin. Problema sa kanya mga idol, bigla biglang nanghina. Magka kuan sana yung dalawa, close sana yung dalawa. So ito si Bagwis, oh, papakainin natin dito. Idol, oh. Oh. <clears throat> Tinapay lang yan. Agoy, nahulog ang tinapay. Kubagi lang, kukunin niya na naman yan. Uy. Ayan. Ayun. Oh, tingnan niyo mga idol, oh. Lakas kumain ng tinapay. Gusto ko sana ma-turn over na to. Problema lang mga idol, di ko ma-turn over nga kasi napakalayo talaga ng city mga idol dito sa amin. Tsaka back and forth mo, sabay kain. Sabay kain na siguro, oh, magdala ka na din ng isang libo para may pang-allowance ka. Malayo din kasi. Kung malapit lang saan, matagal na natin ito na turnover. Pero okay naman kung puntahan dito ng dinner, wala nang problema. So ibibigay naman natin talaga yan. So ayan, basta yan lang pinapakain natin. Pag walang walang isda, ito dito na dito ko kinukulong si Wacky kapag pasaway na talaga. Yan, yan yung kulungan ni Wacky. Sana yon si Wacky. Pero pumapasok naman talaga siya dyan mga idol. Dito. Kahit di mo siya kulong, pumapasok siya dyan para dyan siya magpahinga. Ayan o. Iniiwan lang yung... Yan mga idol, yung kinakain niya, kuan yan. Yung kanina yan na pinakain ko sa kay Bagwis. Hindi na ubos yung laman loob ng kuan, tinain ng baka. Yan yan. Si Wacky. Hindi niya, hindi niya na to pinansin, oh. So dito lang natin to lalagay pag tingnan natin kung naubos na ni ah, hindi pa. Ayan po. Hmm, galit oh.
Alam nyo mga idol, kaya hindi ko napaamo si, hindi ko talaga napaamo si, kung ano, si Bag, si Musang natin, o Alamid. Kasi sa mga panahon na andito siya, nung nakuha ko siya, grabe mga idol, busy busy talaga sa trabaho. Halos, yun nga, papakainin ko lang, tapos iwanan ko naman, papakainin. Iba talaga yung pagpapakain mo, yung hinahawak-hawakan mo. So, kaya hindi siya, hindi siya naging maamo. Kung, kung nahawak-hawakan ko siya palagi, maamo yan. Kaso nga lang, hindi ko nahawak-hawakan, kaya ganyan yan, medyo, medyo agresibo siya. Pero sa ngayon, nahawakan ko pa din. Hindi naman siya ag- agresibong agresibo talaga. Nahawakan pa din siya. <clears throat> So, yun nga. Pero kung, kung wala, hindi lang busy-busy talaga sa palaya noon, siguro pwede ko na tong pakawalan ngayon dito. Kung kuan lang. Yun lang po yung problema ko. Yun lang yung nagka-diferensya tayo sa busy-busy talaga sa trabaho. Kaya hindi ko siya na paamo talaga. Pero okay naman mga idol, at least pag i-release natin siya o kaya pinakawala na o i-turn over natin sa D N R, at least pwede niyan, <clears throat> pwede na siyang i-release kaagad kasi mailap, mailap naman siya. Hindi naman siya as in maamo talaga. So ngayon, papakita ko sa inyo si Ramon. Saan na yun si Ramon? Malaki na yun mga idol. Bale dati mga idol, but dati ito yung kanya, di ba? Dati ginagatas lang siya nung one, one week pa lang siya. One week ginagatas ko. Tapos ngayon, hindi na. Yung suam na lang, lalagyan na lang ng suam. Alam nyo ba yung suam? Yung giniling na, giniling na bigas na pinong-pino na hinahalo sa gatas. So yan yung ginahalo sa gatas ng anak ko, suam. So laktom yung gatas ng anak ko, tapos hinaluan lang ng, ng giniling na bigas. Pero niluluto muna yan mga idol, niluluto muna para medyo tipid, tipid din. So ito naman, suam lang tsaka starter. Starter na to tsaka suam. So ito, papakita ko sa inyo, ta padididiin natin. So ito na si Ramon. Ate Monmon, oh, mahulog ka ha. Si Ate Monmon. Yung mga sobra ni Ate Monmon, kay Dikdik, kay Ramon. Ada, si, ayan ang mga idol. Oh. Kita nyo? So may tali-tali yan mga idol. <laughs> Pero hindi yan nakatali. Bali, nilalagyan lang siya ng tali. Oh. So dito lang yan talaga siya sa bahay. Paikot-ikot lang yan. Hmm. Tingnan nyo, papadididiin natin ha.
Mm. Tingnan nyo. <laughs> Ganda ng forma. Oh. Uh. Kadididi pa lang nito, ito lang yung natira niya. Mm. Diba? Malaki na si Ramon. Sayang si <laughs> Sayang si kuan mga idol, si Saro. Biglang nanghina. Nagtae kasi yun mga idol, parang hindi nasanay sa gatas. Mm. <laughs> Yan, yan yung mga alaga natin. Makulit kaso to mga idol. Si sunod ng sunod. Sunod ng sunod. Mm. Ubos. Ubos na mga idol. Wala na. Oh, sakto nanay, sakto nanay. Ayan. Tingnan niyo mga idol, maliksi-maliksi na siya. Malaki na talaga siya. Di kagaya nung pagkuha natin sa kanya, napakaliit pa nito. Tingnan niyo, sunod ng sunod sa akin, oh. Kulang pa. Si, ito si Ramon. Um, di ba? Eh, tanggal stress natin dito pag marami tayong mga alagang hayop. Gaya nito, si Wacky, si Bagwis. Ayan. Ito yung pangtanggal stress natin. Uh, ayan. Ayan mga idol, ayan na si Ramon, oh. Sunod, pasunod yan ang sunod mga idol, oh. Oh. Ayan. Kahit saan kanyang pumunta. Parang si Mimi yan nung dati kong kambing. Dati kong kambing na napalaki ko. Kahit saan ako pumunta nun. Nai-content ko din yun mga idol, pero hindi pa ko kuan nun. Hindi pa ako monetize nun. Kaya napakatagal na video na. So yun oh. Palakad-lakad lang yun dito mga idol. Tapos pag nakakita na nakita kami dito, yun, sunod ang sunod para humingi ng pagkain. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Shoutout na lang sa inyo lahat. So, clinics ko lang sa inyo yung mga alaga natin dito kung kumusta na. So update update ko lang kayo sa kanila. Ayan, thank you.